Sawa na na-rescue sa Mandaue City sa Cebu at Lipa City sa Batangas. Yan at iba pang mga balita sa ulat ni Nico Sereno ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Nabulabog ang mga residente sa Barangay Looc, Mandaue City sa Cebu matapos pumasok ang sawa na tinatayang may bigat na thirteen kilo sa isang bahay. Nagtulong-tulong ang mga kapitbahay para makuha ang sawa. Dahil sa bigat, naging pahirapan ang pag-rescue ng sawa. Ayon sa barangay chairman, unang insidente ito sa kanilang lugar. Itinurn over na ang sawa sa D N R nitong Martes. Tinatayang nasa tatlong metrong haba ng sawa ang bumulabog sa ilang mga residente ng Barangay Bugtong na Pulo, Lipa City mag-alas otso kagabi. Nakita ito sa gulong na isang nakaparadang kotse sa lugar. Ang singkwenta y kwatro anyos na si Gaudioso na kilalang sanay sa panghuhuli ng mga ahas sa lugar, ang una raw tinawagan ng may-ari ng sasakyan para i-rescue ang sawa. Dumating ang mga kawani ng D N R Cenro Lipa. Dadalhin ang naturang sawa sa kanilang rescue center sa Calauan, Laguna para maalagaan at kalaunay papakawalan din sa natural nitong tahanan.
Usually, uh, nagagala sila pag uh, insertion ng pagkain o kaya siguro na-disturb yung kanyang tinitirahan kaya gumagala sila dito sa kabayanan.
Isang sugatan na green sea turtle na rescue sa baybayin ng Lapu-Lapu City, Cebu. Nanghihina at puno ng lumot ang pawikan nang matagpuan ito ng mga tanod sa baybayin ng Barangay Buaya kahapon ng umaga, kaya agad nila itong dinala sa opisina ng Cenro sa Barangay Maribago. Ayon sa isang marine biologist, dahil sa maselang kondisyon ng pawikan, kinakailangang matingnan kaagad ito ng veterinarian. Nakipag-ugnayan na ang Cenro Lapu-Lapu sa D N R seven para agarang maaksyonan ang green sea turtle. Isang kwago ang nahuli na ilang residente nang lumipad sa puno ng mangga sa residential area ng Mangaldan, Pangasinan. Inakala raw nilang pusa ang nasa puno, pero nang lumipad ito, dito na nila hinuli ang kwago para i-turn over sa Department of Environment and Natural Resources. Ayon sa D N R, isang uri ito ng Philippine Scops Owl na karaniwan sa Pilipinas.
Kung ganito pong tag-init na, siyempre yung sa mga damuhan po kasi sila nakatira. Eh siyempre kung nalanta na po yung mga damo, lalabas na sila, maghahanap sila ng ibang kwan, habitat.
Mula sa G M A Regional T V Balitang Bisdak, Nico Sereno nagbabalita para sa G M A Integrated News.